Ito nga yung trending na kaldereta na corned beef. Syempre, sino ba naman tayo para hindi itry? Wala pa nga atang 30 minutes ay naluto ko na to. Perfect nga to sa mga gusto ng mabilisan na ulam. Simulan na nga natin, mga mare, bali prinito ko muna itong patatas at carrot para mamaya ay hindi ito madurog. Pagkatapos naman ay magigisa tayo dito ng sibuyas, bawang at bell pepper. Tinatamad nga akong gisahin isa-isa kaya ayan, pinagsama-sama ko na nga lahat. At igisa nga lang natin yan ng maayos. Pagkatapos naman ay naglagay ako dyan ng asin at paminta. At haluin nga lang natin ng maayos. Syempre dahil kaldereta to, hindi pwedeng mawala ang ating tomato paste. Pampasarap at syempre pampapula na din ng ating sauce. Isama nga lang natin yan sa gisa. At naisipan ko na nga din maglagay dyan ng butter. Siguro mga isang kutsara yung nilagay ko dyan para hindi naman masyadong mamantika itong ating sabaw mamaya. Okay na ngayon, mga mare, pagkatapos naman ay maglalagay na tayo dito ng corned beef. Kahit anong corned beef naman ay pwede nyong gamitin dyan. Sakto naman at may liver spread ako dito kaya ayan, nilagay ko na nga yung isang buo. At naisipan ko na nga din maglagay ng beef cubes, isang peraso. May nakita nga akong tomato sauce sa ref at konti lang naman to kaya ayan, inubos ko na nga dyan lahat. Ilang araw na nga yan sa ref at baka masira pa kaya ginamit ko na lang. Para medyo may sabaw naman ito, naglagay ako dyan ng tubig, kalahating baso lang. At konting pahabol pa nga ng asin at paminta. Pagkatapos naman, mga mare, takpan lang natin to saglit. Hininaan ko nga lang yung apoy para kumulo na maayos yung ating sauce. Sakto naman at meron ako dito melted cheese kaya ayan, nilagay ko nga dyan sa ibabaw para mas lalong nakakatakam at masarap. After 5 minutes ay okay na to, mga mare. Grabe, itsura pa lang at amoy nakakatakam na. Diyos ko, mapapadami na naman tayo dito ng kanin. Nung nakaraan ko pa talaga to kinikrave, buti na lang at napaluto na tayo ngayon. Syempre masarap yan pag mainit yung kanin natin kaya ayan, naglagay na nga ako dyan sa ibabaw ng sabaw. Sa mga gusto ng madalian na ulam at syempre masarap, ito na nga yung hinahanap mo.